Ito ang pangitain ko habang nakahiga ako ng isang oras humigit kumulang sa loob ng simbahan.
Nakita kong pansamantalang ikinulong si Satanas at ang kanyang kampon sa isang malalim na lupa na may hagdang pababa at binabantayan iyon ng isang anghel na may hawak na espada. Ang anghel ng ating Panginoon lamang ang nagliliwanag sa dakong iyon. Nakita ko si Satanas na napakapangit, hubad, paibaba ang tingin at ang mukha ay malungkot. Napakadilim ng kanyang kinalalagyan sa kulungan. Maya-maya binuksan ng anghel ang kulungan ni Satanas at pinalabas ito. Nakita kong tumayo si Satanas at nagbihis ng itim na damit na may kapa. Nakahawak ang kanang kamay sa isang malaking sibat na may tatlong talim. Nagpunyagi silang lahat at nagdiwang sa kanilang kalayaan. Sobrang saya nila sapagkat maghahari na naman sila. Sobrang madilim na ang mundo, lalo na at walang ilaw na ang paligid na maihahantulad sa impyerno. Nag-ipon ang kanyang mga kampon at ang layunin nila ay makapamuksa. Nasa malawak na lupain sila at napakadami nila, di mabilang ang kampo ni Satanas. Naghanda na sila lahat at sinisigaw nila ang pangalan ni Satanas. Ito na yung tinatawag na Battle of Armageddon.